Aries, Sagittarius ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng ngayong araw, kulay, color red at color gold. Kahulugan, ang red at gold ay nagpapahiwatig ng lakas at tagumpay, isang kapangyarihan sa loob mo ang handang kumilos, at oportunidad na magbibigay ng karangalan at pagkilala. Mga masuswerteng numero, number three, number eighteen, at number twenty-seven. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng sigla sa pakikisalamuha, pagsisimula ng proyekto, at pagtanggap ng gantimpala mula sa matagal mong pinaghirapan. Taurus, Cancer ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng ngayong araw, kulay, color green at color cream. Kahulugan, ang green at cream ay sumisimbolo ng kapanatagan sa kalooban at kabuhayang unti-unting lumalago, may biyayang darating mula sa iyong pagiging praktikal at mapagpakumbaba. Mga masuswerteng numero, number twenty-four, number nineteen, at number thirty. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagsasaad ng maayos na daloy sa pananalapi, matatag na ugnayan sa pamilya, at kasunduang magbubukas ng bagong pag-asa. Gemini, Scorpio ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng ngayong araw, kulay, color sky blue at color silver. Kahulugan, ang sky blue at silver ay naghahatid ng linaw ng kaisipan at inspirasyon, mabibigyan ka ng kasagutan sa mga tanong na matagal nang gumugulo sa iyo. Mga masuswerteng numero, number twenty-five, number eleven, at number twenty-six. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagbabadya ng mga biglaang mensahe, paglalakbay, at mga bagong ideya na kailangang sundan agad. Cancer, Virgo ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng ngayong araw, kulay, color white at color blue. Kahulugan, ang white at blue ay nagpapakita ng panibagong simula at kalinisan ng intensyon, panahon upang iwaksi ang lumang sakit, at harapin ang bukas na may pag-asa.
Mga masuswerteng numero, number seven, number sixteen, at number twenty-one. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagbibigay ng pagkakataong makapagpahinga, makapagmuni-muni, at makahanap ng direksyon sa gitna ng kaguluhan. Leo, Sagittarius ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng ngayong araw, kulay, color orange at color yellow. Kahulugan, ang orange at yellow ay sumasagisag sa kagalakan at pagiging palaban, may dadaloy na bagong inspirasyon, na magpapaalab ng iyong mga pangarap. Mga masuswerteng numero, number thirty-six, number ten, at number twenty-nine. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay naghuhudyat ng bagong panimula, tagumpay sa kompetisyon, at pananalo sa isang alitan. Virgo, Aquarius ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng ngayong araw, kulay, color green at color indigo. Kahulugan, ang green at indigo ay nag-uugnay sa lalim ng karunungan at katahimikan, magiging matibay ang iyong pasya kung isasama ang intuition. Mga masuswerteng numero, number twenty, number fifteen, at number twenty-four. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay tumutukoy sa matalinong pagpili, pakikipag-ayos, at pagtanggap ng lihim na tulong. Libra, Aries ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng ngayong araw, kulay, color pink at color sky blue. Kahulugan, ang pink at sky blue ay nagpapahiwatig ng malambing ngunit matatag na damdamin, mapapalapit ka sa mga taong tunay mong pinagkakatiwalaan. Mga masuswerteng numero, number six, number fourteen, at number thirty-one. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng balanse sa relasyon, pagmamahal, at personal na kaganapan na may kasamang kasiyahan. Scorpio, Gemini ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng ngayong araw, kulay, color black at color violet. Kahulugan, ang black at violet ay nagdadala ng kapangyarihan at transformasyon, may malalim na pagbabagong mangyayari na magpapatatag sa iyong pagkatao.
Mga masuswerteng numero, number eight, number thirteen, at number twenty-five. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagpapahiwatig ng tagumpay pagkatapos ng pagsubok, at ng lakas para muling magsimula. Sagittarius, Libra ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng ngayong araw, kulay, color pink at color gold. Kahulugan, ang pink at gold ay nagbibigay ng balanse sa pagitan ng kababaang loob at kasiglahan, makakamit mo ang pagkilala ng hindi mo inaasahan. Mga masuswerteng numero, number nineteen, number twenty, at number thirty-two. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagpapakita ng posibilidad ng paglalakbay, bagong proyekto, at malawak na oportunidad. Capricorn, Pisces ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng ngayong araw, kulay, color brown at color white. Kahulugan, ang brown at white ay simbolo ng katatagan at emosyonal na kalayaan, may darating na sitwasyong kailangang harapin ng buong puso at isipan. Mga masuswerteng numero, number seventeen, number twenty-three, at number thirty-five. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng praktikal na tagumpay, mabuting relasyon sa kapwa, at pag-angat mula sa mabigat na kalagayan. Aquarius, Cancer ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng ngayong araw, kulay, color navy blue at color ivory. Kahulugan, ang navy blue at ivory ay nagpapahiwatig ng karunungan sa gitna ng kapayapaan, may bagong ideya kang mabubuo na magdadala ng malinaw na direksyon. Mga masuswerteng numero, number twelve, number twenty-two, at number twenty-eight. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa talino, pakikiisa sa grupo, at magandang resulta ng iyong mga plano. Pisces, Leo ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng ngayong araw, kulay, color pink at color gray. Kahulugan, ang pink at gray ay sumisimbolo ng kalmadong emosyon, at pagiging matino sa desisyon, magkakaroon ka ng magandang takbo sa iyong personal na buhay.
Mga masuswerteng numero, number seventeen, number twenty-one, at number thirty-four. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagtuturo ng kapanatagan, tulong mula sa kaibigan, at masayang pagsasama sa pamilya o partner.